Sino si Tandang Sora? eighteen ninety-six, Balintawak. Sa gitna ng himagsikan laban sa mga Kastila, isang matandang babae ang nagbukas ng kanyang tahanan para sa mga Katipunero. Siya si Melchora Aquino, mas kilala bilang Tandang Sora, hindi isang mandirigma, ngunit isang ina ng rebolusyon. Habang ang mga Katipunero ay sugatan at gutom, walang pag-aalinlangan niya silang pinakain at ginamot. Ang laban para sa kalayaan ay hindi lang para sa mga may hawak ng itak. Ito ay laban nating lahat. Ngunit hindi nagtagal, nalaman ng mga Kastila ang kanyang ginagawa. Dinakip siya at pilit pinapagtapat kung nasaan ang mga Katipunero. Ngunit hindi siya natinag. Walang takot ang isang inang nagmamahal sa kanyang bayan. Dahil sa kanyang katapatan, ipinatapon siya sa Guam, malayo sa sariling bayan. Matapos ang ilang taon, bumalik siya sa Pilipinas. Mahirap, ngunit puno ng dignidad.